Upang ang sino mang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Bro, anong ano nyo? Anong religion nyo? Catholic ba kayo? Oo, saglit lang, te. Mga kapatid ko yan.
Ah, sige. Sir lang.
Upo kayo, mga bro.
Ano na kami, Brad?
Hindi, bro, kasi ano ko eh, Catholic faith.
Oo, alam namin, Brad.
Pinatatanggap nyo kasi yung bulaang Kristo ninyo.
Apa, Panginoong Yesus.
Iba yung Kristo nyo sa Kristo ng Biblia. Mga bro, mga devoted Catholic kayo, upo kayo. Ganyan pala kayo mga born again, ayaw magparaan ng kapwa-tao.
Tapos na lang. Hindi. Wala. Hindi, wag, ako Katoliko din ako dati. Leader ako na, ang nanay ko.
Wala naman akong pakialam kung Katoliko ka dati.
Oo, pareho nga tayo dati.
Ang pakialam ko yung mga kapatid ko sa pananampalataya.
Ah, hindi, sinashare ko lang. Sir,
Maganda ano, mag-lecture rin ako sa kanila. O, para fair tayo.
oh, ikaw pa, oh.
Upo kayo dyan mga kapatid, le-lecturean ko kayo.
Hindi, ganito.
At patutunayan ko yung itinuro sa inyo ng mga sulpot ay nililigaw lang kayo.
Oh. Oo, di ba?
Mga Katoliko ba kayo?
Hindi na kami.
Mga Katolik kayo?
Wag kami.
Ganito ate, huwag tayo maging bias kasi nasa...
Ah, wala, Brad.
O, ayaw mo ako pabasahin.
Brad, hindi kami natatakot.
Natatakot kayo, ano? O, natatakot ka pala kuya eh.
Hindi
Pastor ka pa man din, oh.
ako nag-ano sa'yo.
Man, wait lang. Man.
Oh.
Hindi kuya, okay lang. Kahit mag-share ka sa
Oh, magano kasi
Ah, sige.
kami aalis na kami.
Alis na.
magandang hapon sa atin, mga igsuon.
Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
At live tayo ngayon.
Sabi dito, upang hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ibig sabihin, ang buhay natin hindi lamang pala dito sa lupa. Meron pa tayong lalakbayin after natin mamatay dito sa lupa, meron pa palang pupuntahan yung kaluluwa natin. Which is yun yung dapat na dapat na pinaghahandaan natin. Kasi di ba dito sa lupa, pag namatay tayo, alam natin yung katawan lupa natin. Wala na. Mabubulok na siya, kakainin na siya ng lupa, magiging buto ka na lang. Pero yung kaluluwa natin,
Tumayo, dito lang.
Pwede po magtanong sa inyo, te?
Mamaya na, Brad.
Sige, sige. Bro, anong ano nyo? Anong religion nyo? Catholic ba kayo? Oo, saglit lang, te. Mga kapatid ko yan.
Sige. Sir lang.
Upo kayo, mga bro.
Ano na kami, Brad?
Hindi, bro, kasi ano ko eh, Catholic faith.
Oo, alam namin, Brad.
Pinatatanggap nyo kasi yung bulaang Kristo ninyo.
Apa, Panginoong Yesus.
Iba yung Kristo nyo sa Kristo ng Biblia. Mga bro, mga devoted Catholic kayo, upo kayo.
Mamaya na tayo.
Sige, sige kapatid. Tatanong sana kami, kuya eh.
Sige.
Kasi mga ano kami.
Oo. Oh, sige, Brad. Respeto muna kami. Respeto kita. Oh, mamaya.
Kasi bro, ayaw mo naman ako pagsabihin na bro.
Oh, mamaya na. Oh, tapos na lang.
Ganyan pala kayo mga born again, ayaw magparaan ng kapwa-tao.
Hindi.
Wala. Hindi, wag, ako Katoliko din ako dati. Leader ang nanay ko.
Wala naman akong pakialam kung Katoliko ka dati.
Oo, pareho na tayo dati.
Ang pakialam ko yung mga kapatid ko sa pananampalataya.
Ah, hindi, sinashare ko lang.
Maganda ano, mag-lecture rin ako sa kanila. O, para fair tayo.
Oh, hindi ko oh.
Upo kayo dyan mga kapatid, le-lecturean ko kayo.
Hindi, ganito.
At patutunayan ko yung itinuro sa inyo ng mga sulpot ay nililigaw lang kayo.
Oh. Oo, di ba?
Mga Katoliko ba kayo?
Hindi na kami.
Mga Katolik kayo?
Wag kami.
Ganito ate, huwag tayong maging bias kasi nasa...
Ah, wala, Brad.
O, ayaw mo ako pabasahin. Natatakot kayo, ano?
Brad, wala. Hindi kami natatakot.
O, natatakot ko pala kuya eh.
Hindi
Pastor ka pa man din, oh.
ako nag-ano sa'yo.
Man, wait lang. Man.
Oh.
Hindi kuya, okay lang. Kahit mag-share ka sa
Oh,
Ah, sige.
kanila.
magano, kasi...
Kami aalis na kami.
Alis na kami,
Oh.
In respect lang namin sa
may sisya pa kami, ha?
Oh.
inyo.
Kasi nasa 4:1 naman ng unang 1 yun eh.
Oo.
Nasubukin ninyong espiritu kung ito'y sa Diyos. Pag naging bias kayo, 5:19 ng Galacia, sa demonyo talaga kayo.
Hindi kami bias. Sige.
Eh, mga Katoliko ba kayo, mga kapatid? O, mga devoted Catholic ito, nililigaw nyo eh.
Oo, di ba?
Oh.
Wala kang saan sa Bible nililigaw namin.
Kuya, may judgment sila.
Nililigaw nyo? Oh, meron.
Saan?
24:24 Mateo, sapagkat maraming magsisiparitong bulaang
Man.
Oo, ano, alam ko 'yon.
propeta, isa ka na doon.
Oh, di ba?
<laughs> Isa ka na doon dahil ang Catholic Church, first century, second century, hanggang sa kasalukuyan, existing kami.
Ah, hindi.
Tanong ko sa inyo, sino ang pastor ninyo nung first century?
Ay. Hindi, tumahimik ka.
Sino ang pastor ninyo nung first century?
Judgmental ka.
Sino ang pastor ninyo nung first century? Alam mo o hindi mo alam?
Oh, judgmental.
Oh, hindi makasagot mga kapatid ang mga pastor na ito.
Judgmental.
Dito muna kayo mga kapatid ha.
Judgmental. Wala sa Biblia.
O, nasa 1:13 ng Tito yon, sawayin niyang may kabagsikan.
Wala. Puro si Pablo yan sinasabi mo.
Kaya nga kita sinasaway eh.
Kilala ko si Pablo.
O, kung kilala mo si Pablo, ba't hindi mo alam yung sulat ni Pablo sa 1:13 ng Tito?
Oh. Oh, ito na.
O, maghinay-hinay ka kapatid, 3:9 ng unang Pedro.
Oh, you are judgmental. Paano mo nililigaw?
Pastor ka pa man din.
Wala kang ano sinasabi. Wala ka sa Biblia.
Meron na...
You are be born again, Christian.
Tama yon, yung 3:5 ng 1, hindi mo naintindihan yon.
O, hindi mo, wala espiritu ang sa inyo.
O,
Man, hayaan mo.
tahimik lang ako dito.
Oo.
Yung 3:5 ng 1 is a form of baptism. Hindi naman kayo nabautismohan kapatid eh.
Kaya mo sila, huwag kang maniwala sa kanila.
Ah, bro, ayaw. Makinig muna kayo, pwede ba mga kapatid?
Okay na.
Mangangaral lang kami sa inyo.
Kuya, wait lang, kuya.
Sige, pasensya na po kapatid.
Thank you, kuya. I appreciate.
Oo, sige oh.
Hayaan mo sila, may judgment sila. Thank you.
Oh.
I really appreciate.
Oh, tinawag naman tayo sa kalayaan natin, 5:13 ng Galacia.
Oo. I really appreciate.
Oh, pwede ba kayo makinig saglit mga ate? Mga Catholic ba kayo? Ngayon, yung mga ipinangaral sa inyo gaya ng faith alone, na hindi na daw kailangan ng religion para maligtas, tanggapin na lang daw si Kristo, ligtas na, eh kapalpakan yon. Ano? Kapalpakan lahat yon. Pakihawak nga ng ano, camera bro. Ayusin natin kasi kami mga Catholic. Mga Catholic pa kayo? Binyag kayo sa Katoliko, bro. Ikaw, hindi mo ba ano yung natin nyo doon? Ano bro, kasi mga Catholic sila eh. Catholic rin ako. Eh, Catholic Faith Defender, di naman ako papayag na i-catechise nila yung mga ano natin, kapatid.
Ay, ayun nga kapatid, kaya
Ganun lang yun. Huwag pakialaman. Kanya-kanyang
ayun nga. Pumayag naman sila bro na i-catechise sila eh. About sa sa doctrine ng Catholic Church. Ngayon, ang pag-aralan natin, yung sinabi nila kanina, kasi kami mga Catholic, mga Catholic pa kayo? Binyag kayo sa Katoliko, bro. Ikaw, Jehovah's Witness.
Ano yung inaano niyo doon?
Ano bro, kasi mga Catholic sila eh. Catholic rin ako, eh, Catholic Faith Defender, di naman ako papayag na i-catechise nila yung mga ano natin, kapatid.
Kanya-kanyang paniwala. Hayaan siya.
Ay, ayun nga kapatid, kaya
Ganun lang yun. Huwag pakialaman. Kanya-kanyang
ayun nga. Pumayag naman sila bro na i-catechise sila eh. About sa sa doctrine ng Catholic Church. Ngayon, ang pag-aralan natin, yung sinabi nila kanina. Kasi, born again, ha? Ngayon, ano ba yung definition ng born again na itinuturo sa Biblia? Ngayon, ang pinagbabatayan ng mga born again, gaya ng pastor na susuntukin ako, yung 3:5 ng 1. Ang nakalagay doon, katotohanan katotohanan sinasabi ko sa inyo, maliban ng tao ipanganak sa tubig at spirito. Ngayon, yung pagkapanganak sa tubig at spirito, hindi yun yung ginagawa nila pastor na magtataas ka lang ng kamay, mananalangin yung born again na kayo, mali. Dahil yung nasa 3:5 ng 1 is a form of baptism. At tinuro man sa tubig ng Biblia. Bakit? Pagkapanganak nga sa tubig at spirito eh. Baptism, paglulubog. At yun yung bautismo na tinuturo ng Biblia. Dahil yun na ituturo. Tama yung binasa nila kanina, si Kristo ay kaliligtas. Pero mayroong daan si Kristo o mayroong instruction para maligtas. At magaganap yun dun sa tunay na iglesia tinayo niya. Nasa 16:18 ng Mateo, na ikay Pedro, sa ibabaw ng itong bato, itatayo ko aking iglesia. At yung iglesia na yun, according to Royal Encyclopedia, Volume 1 is the Catholic Church. Hindi born again. Eh kaya huwag tayong maloloko. Kaya nga tinatanong ko sa kanya kanina, 4th century, sino pastor niya? Wala silang mapakita. Bakit sulpot kasi sila eh? Babasa sila ng sitas, self-proclaim. Yung 3:5 ng 1, bautismo yun. Hindi sila yun eh, dahil hindi naman sila binautismoan ba kayo? O hindi naman kayo binautismoan, pinanalangin lang kayo, pinatanggap na yung Kristo nila, mali. Dahil yung nasa 3:5 ng 1 is a form of baptism. Ngayon, yun yung pagkapanganak sa tubig at Espiritu. At yung pagkapanganak sa tubig sa Espiritu, utos ni Kristo yun eh. 28:19 ng Mateo sila, o, di naman nagbabasa ng sitas. Isa lang. Di kodigo pa. O, kodigo pa. O, eh, halatang walang espiritu ng Diyos itong mga pastor na ito. O ako, babasa ako sa inyo. Wala akong dalang Biblia. 28:19 ng Mateo, ang sabi, magsiyaw kayo't gumawa ng alagad sa bawat bansa at sila'y inyong bautismohan. Saan? Kay Kristo lang, gaya ng pinatanggap niya. Sa pangalan ng Ama, Anak, at Espiritu Santo. Kaya nga meron tayong sign of the cross eh. Sila wala. May sign of the cross ba kayo? Wala.
Wala silang sign of the cross. Bakit? Wala kasi sa kanila si Kristo. Ngayon, yung 28:19 ng Mateo, utos ni Kristo yun. At yun yung tinatawag na bautismo. At yung bautismo, magaganap yun dun sa dakong pinili ng Diyos. Alin ba yun? Sabi sa 12:5 ng Deuteronomio, kundi sa dakong pipiliin ng Panginoon yung Diyos sa lahat ng mga lipi, na paglalagyan ng kanyang pangalan sa makatwid bagay sa kanyang tahanan. Ngayon, ano ba yung tahanan ng Diyos na sinasabi niya? Yung tahanan ng Diyos na doon dapat tayo magbabautismo para maging tunay na born again, yun yung nasa 3:15 ng unang Timoteo. Dahil isa lang naman yung tahanan ng Diyos eh. Isa lang naman yung tinukod ng Diyos o tinayo eh. Alin yun? Sabi sa 3:15 ng unang Timoteo, ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon ay
Upang maalaman mo na kung paano sa mga tao na dapat ugaliin sa bahay ng Diyos. At yung bahay ng Diyos, yun yung dapat pinili niya na doon dapat tayo magbautismo. At yung bautismo sa 3:5 ng 1, yun yung pagkapananganak sa tubig at Espiritu. Yun yung bautismo. Yun yung born again na sinasabi. At yung mga tunay na born again, yung nabautismo doon sa dakong pinili niya. Alin ba yun? Yung kanyang tahanan. At yung tahanan ng Diyos, 3:15 ng unang Timoteo, yun ang iglesia ng Diyos. At according to CCC natin, yung CCC natin, yung doctrine natin mga Katoliko, yung Catechism of Catholic Church, yung nasa 3:15 ng unang Timoteo na dapat nating pagbautismohan na kanyang tahanan, yun ang Catholic Church. Hindi sila yun. Tingnan mo, dalawa lang sila. Tapos mapatanggap sa inyo si Kristo, ligtas na kayo. Ilan kayo sa langit? Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat lang kayo sa langit, ilan lang ng langit. Eh, kaya mali. Mali yung form of born again nila. Dahil yung born again na sinasabi sa Biblia, yun yung mga nabautismohan sa bahay ng Diyos sa dakong pinili niya. Nabautismohan ba ka Catholic Church? Yung born again ka, nabautismohan ka bro sa Catholic Church, nabinyagan ka, o born again ka, ikaw nabautismo ko, o born again tayo. E kung pa nagawin born again tayo ng mga pastor niya, samantalang born again na tayo eh. At pag ipatatanggap nila si Kristo, eh nasa atin na si Kristo. Babasahin natin ang 28:20 pagkatapos ng bautismo, ang sabi ni Kristo, at ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Therefore, first century, second century, third century, hanggang 2025, sumasa atin si Kristo. Kaya sa susunod, mga kapatid, ha, huwag kayong papayag na evangelize kayo ng mga loko-loko pastor. Kita mo, loko-loko. Kita ko, di ba? Ano eh, babanat sa akin eh. Wala daw ako Espiritu Santo ng Diyos. Sino siya? Eh, iniligtas ko lang naman kayo sa pagkaligaw ng mga cellphone. Ngayon, ba't ba sinabi silang cellphone? Nasa 24:24 ng Mateo. Na ano, na sapagkat maraming magsisiparito. Tanong, ang Catholic Church ba nagsiparito? Hindi. Kapag tayo Christian, first century, nandito na tayo eh. Ibig sabihin, hindi tayo nagsiparito. Nandito na talaga tayo. Niloloko lang tayo ng mga pastor niya. Kaya ang sabi ni Apostol Pablo sa 4:17 ng Galatia, merong magmamalasakit sa inyo gaya ng mga yon sa hindi mabuting akala. Subalit ang ibig nila, ihiwalay kayo. Kaya nga gusto ihiwalay kayo ng mga Catholic Church.
Ang dami sinasabi nito mga kapatid. O, may tanong pa kayo? Sa Ribulto, may tanong ba kayo? Sa Ribulto ng Catholic Church. Kasi yun ang inaatake nila eh, Ribulto na. Kayo, hindi natin sinasamba yun. Kasi yung pinaparasang sa atin ng mga born again at yung mga ibang sekta, sumasamba daw tayo sa Ribulto. Mali. Dahil walang aral, letra por letra sa Catechism of Catholic Church na tayo nagsimba sa Ribulto. Kaya tayo merong mga sacred image. Utos ng Diyos. Utos na iukit sa templo yun, sa 6:29 ng unang hari, 3:10 ng ikalawang kronika, pinababalot mga sa dito, ay sa atin kahoy lang. Eh yung utos ng Diyos, ibalot sa ginto eh. Ngayon, ba't tayo nagpapalit dito? Ba't tayo nagpapatira para sumamba? Hindi. To respect, dahil banal na bagay yun. Katunayan, ipinangaral ng mga apostol yun, 5:9 ng Hebreo. At ang merong dalawang larawan ng kerubin, nakalagay sa gitna ng altar. Sa mga pag dalawang larawan ng ipinangangaral ng mga apostol. Hindi tayo nagsimba sa rebulto. At yan ang hindi kaya susunod ng mga Kristo. Kaya tayo nagpapatira pa doon dahil yun ang ginawa ni Josue sa 7:6 ng Josue. Tandaan yung mga talata, ha? Hindi na, bro. Okay, paluloko sa buhay. Kaya ano dito na sinabi ng mga sulpot. Uubusin natin yan. Sige. Okay. Sige mga bro, ha. Mundol.
Susugulin tayo, no, bro? Kanina. Galit na galit eh, no?
Oo, galit na galit.
Kanina, layo ko pala. Pinalapit ako nila, bro.
Doon pupunta yung sa kabila. Sundan natin, doon lumigo eh. Puntahan naman natin yung pinuntahan ng pastor. Susundan natin. Paalisin natin dito.
Ano ba yung mga Katoliko ba yun?
Oh, mga Katoliko yun, niloloko. Mga kapatid, pasensya na kayo ha. Yung mga born again na yan, mga tikling talaga yan, parang Iglesia ni Cristo. Ayun, nakatikais natin yung mga kapatid. Doon dumiretso yung sulpot, di ba?
Hindi ko nakita eh. Na namataan mo ba?
Oh, doon dumiretso yung sulpot eh.
Baka ano yun, no?
Hmm.
Tao ba yan?
Lipad daw ang mga aswang.
Sabi ko, tingin.
<laughs> Okay. Saglit lang mga kapatid, susundan natin.
Ano to? Malilitaw na to. Spring Wala na.
Wala yan, ano yan? Wala ko.
Ano yung sabi sa inyo mga yan? Hindi naman galit.
Hmm?
Mga yan. Mga kapatid na pastor.
Hindi naman, dili naman sila galit. Aliko tayo dito. Dito lumiko yung mga ano eh, mga walang iyang pastor ng ano eh. <laughs> Oo, naloloko eh. Mga boy, hindi na nakatekize natin sila sa awat tulong ng Diyos dun sa tamang form ng born again. At magaganap yun sa tunay na iglesia. Hindi sa kanila. Bro mo, 3:5 ng 1, alam ko na babasahin, inunahan ko na.
Ang sabi,
Judgmental, humahatol daw. Eh si Pablo humahatol, 1:13 ng Tito. Eh, hindi mo pala kilala si Pablo. Tapos susunggaban mo ako, engot. Walang nga itong mga sulpot na ito. Hindi naman ako papayag lokohin mga kapatid nating Katoliko. Ito, nandito yata lumiko yung mga yan, mga kapatid. Tignan natin. Pinaglololo ko mga kapatid nating Katoliko eh. Dito, Brad, no? Hello, Bro Mago. Kamusta ka naman?
Ayos lang ako.
Mga kapatid, pasensya na kayo kung uminit ang ulo ko, ha. <laughs> Pasensya na kayo. Kailangan lang talaga natin gawin yon para masindak yung mga sulpot. Kasi unang-una, 2,000 years ago, ipinagpauna naman ni Apostle Paul yon in 12:9 of Romans. Na ano, nakapuotan ninyo ang anyo ng masama. Pero hindi ganong klaseng puot na susugudin tayo. <laughs> Ay, nako, Pastoroto talaga, oh. <laughs> Kaya salamat sa Diyos. Viva Cristo Rey, mga kapatid. Tigtas natin yung dapat na <laughs> wala niya mga ano ito. Mga pastoroto ito ay. No.
Saglit lang mga ano, igsuon mga kapatid ha. Baka yung dalawang ano eh. Ha? Dito minsan na diretso yung mga mukong eh.
Brad, meron pa pala dito mga ano, mga pastor auto.
Oo, marami dito. Sinasabi ko sa iyo eh. Kaya nga gusto ko mag-evangelize tayo sa bayan eh, para masabayan yung mga loko-loko na yun eh. Grabe mga kapatid na Katoliko niloloko, mga inosente. Tapos nung magtatanong ako, ayaw magpatanong mga kapatid. Ano naging tunay na iglesia yan? At paano naging tunay na born again yan? Samantalang yung 3:15 of 1 Peter, hindi nasusunod ng mga mokong na born again na ito. Mokong talaga kayo, mga sekta. Alam ko ang galawan ninyo. Dito. Tapos magagalit kayo sa akin. Eh, mga miyembro namin yung <laughs> kinakatikais nyo. Ay, nako. Ayun ba yun? Ay, hindi.
What? Baka kunin mo yung
No, wala dito, no? Ayun, salamat sa Diyos. Bantay natin lahat ng lugar dito. Kasi, dun sa farm, meron. Meron doon. Sa awa tulong ng Diyos, nalambat natin. Tumakbo yung mga aswang. <laughs> Tapos dito, bale mga kapatid, ano, ang kailangan ko lang ay magkaisa tayo. Magtulong-tulong tayo bilang mga tunay na Kristiyano. At yan, ibinilin naman ni Apostolo Pablo yan sa 4:5 ng Epeso, na isang Panginoon, isang pananampalataya. Therefore, one faith tayong mga Katoliko. Kaya ako, pagkakauwi ko ng school, kahit mapagod ako, okay lang eh. Lilibutin ko lugar na ito. Wait lang ha. Itong lugar na ito, lilibutin ko. Tapos, sa farm, pinanggalingan namin doon sa dulo. Tapos pagpunta namin doon, punta naman sa plaza, mga kapatid. Pagpunta natin plaza, wala man nasulpot, okay na ang ating misyon. Eh, kaya ang hinihiling ko lang, magkaisa tayo mga kapatid. Huwag tayo magprotesta laban kala Duterte, Marcos, huwag tayo makisama doon. Magkaisa tayo, magsama-sama tayo, hindi para sa kaguluhan gaya ng nasa 5:19 ng Galatia na sinasabi sa 21 na yung nagsisipagsanay nun ay walang bahagi sa langit. Magkaisa tayo dun sa sinasabi ni Kristo sa 28:19 hanggang 20 ng Mateo na ano, na ituro natin sa kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na inutos ko sa inyo.
Ano yon? Yung ikaliligtas na aral, 15:2 ng unang Korinto. Hindi yung kukuha ka lang ng talata, gaya ng mga born again, 3:16 lang nandyan, 3:5 lang nandyan, ligtas ka na. Kaingotan ng mga pastor ng demonyo yan, mga kapatid. Kaya pupunahin ko yung mga yan eh. Utos naman yun eh. Tapos magagalit sa akin? Ano ko yung problema na itong tik-tik na ito? <laughs> Ayun. Eh, kaya, magpapatuloy tayo mga kapatid.
Wala na yata, ano? Labo.
Pagod ako. Ikaw, Bro Mago, ano masasabi mo sa katikisim tsaka pagpuna sa mga sulpot?
Ano, okay naman.
Ayun yun yata. Pastor ba yun? Ay, hindi. Kala ko pastor eh. Eh, hindi natin pwedeng hayaan mga pastor dito, bro. Ayun si. Hindi naman nag-aano, no? Hindi naman nag-aakay, no? Oras na may akayin ng mga Katoliko, puntahan natin. Wala na, no? Wala na. Yun, salamat sa Diyos. Ito ang view dito, mga kapatid. Ayan. Oh, building.
Sa Manila.
Manila. Siguro, mga kapatid, maraming mga sulpot rin doon sa lugar na yun. <laughs> Maraming sulpot doon eh. Oh, di ba? Oh. Tapos, ang lugar dito ay ganito, mga kapatid. Ayan. Ngayon, sa awa tulong ng Diyos, nakapagpundar na tayo ng speaker dahil may isang kapatid na nag-donate. Huwag na natin sabihin siguro yung pangalan dahil lalabagin natin yung sinabi ni Kristo sa 6:1 ng Mateo na huwag kayong magsigawa ng katwiran sa harap ng mga tao. Gaya ng mga mapagpaimbabaw, katotohanan ng sinasabi ko sa inyo, yung kaimpokri ng yung na kayo mga kapatid, yung mga pangalan ng mga tumulong sa atin para makabili tayo ng speaker. Kasi mahal ko kayo mga kapatid eh. Ayoko malabag ninyo yung 6:1 ng Mateo. Eh, di bali kung mga pastorotot eh. <laughs> Ayun. Ayos. Ayan. Pagalitan niya mga sulpot na yan. Huli ka, balbon. <laughs>
Ayan. Ingat kayo, watching from Australia. I am blessed. Cyril, Dreams, Skylove, Ariel, magandang hapon sa inyo, Ana Ariego. Si Bro Emmanuel. Hello. Hello, bro. <laughs> Ayan. Feli Nico. Pab, Joy, Menong Angeles, Tita Bunto, Leon Angulo Mangilindad, Bodybuilder Shokla. Ba't may ganitong pangalan dito, Bodybuilder Shokla? Sino ba to? Ayan, Skylove, always be humble. Sige po mga kapatid. Pagpasensyahan nyo na kung medyo uminit yung ulo ko kanina kasi sinugod tayo eh. Ang init niya sa atin. Mga true Christian daw sila, wala daw sa atin ang spirito ng Diyos, pambihira, no? Sino kaya yung walang spirito ng Diyos? Yan na manununtok. <laughs> O tayo na ikinakatikis lang at inililigtas sa apoy yung mga kapatid natin sa pananampalataya. Bro Carlo. Ay, hello Bro Carlo. Mga Magandang hapon Bro Jared. Sana mapagod sa pagsaway sa maling aral. Danny Servado Abakahan. Marion Lloyd Alde, always humble heart. Oh, syempre naman kapatid eh. Tatak CFD tayo eh. Tatak CFD. Humble dapat. Coach Canada, Rico Aguilar, Marbs Granada, ay Grenade, <laughs> Moises Casaverde, Rebecca Gildo, Words and Demonyo sila. Oh, exorcist natin yan, deliverance natin yung mga sulpot. Watching from the Mandaue, Cebu, si Bro Coach Kanyada. Ayun nga mga kapatid, apat na kaluluwa ang nailayo natin sa mga sulpot sa awa tulong ng Diyos. Kaya yung mga nanonood dyan, ang mga kakilala ko, ayan nakikita ko, banggain mo lahat ng mga 10% dyan, Louie, Tasi, eh, lumayo na kayo dahil may bilin naman na si Apostol Pablo. Gaya nga ng binasa ko in 4:17 of Galatians, at nung nasa unang Tesalonica 5:22, sundin nyo na lang at magbulay-bulay tayo. Gumawa tayo ng mabuti, 2:10 ng Efeso, sapagkat kung alam natin yung paggawa ng mabuti, hindi natin gawin, magkasala tayo lahat, 4:17 ng Santiago. At isa dun sa alam kong gawang mabuti na ginagawa ko, pag hindi ko ginawa, mortal sin. Dahil sinasadya, 10:26 ng Hebreo, at maaring maiwala ko yung kaligtasan ko, ikalawang 1:18, isa doon yung pagpuna ng mali. Kaya habang andito ako, habang may dila ako, habang nakalakad ako, habang ito si kapatid na Mago, mga kapatid, hindi tayo titigil. Kaya kayo mga sulpot, huhulihin ko kayo. Tandaan niyo yan, mga sulpot kayo. Huhulihin ko kayo.
Kahit saan kayo dito sa Biñan, huhulihin ko kayo mga sulpot. Sinasabi ko sa inyo. At pag may nakita ako na inaakay nyo, kayong mga born again kayo, isa lang ang pupuntahan nyo, hampasin ko kayo ng aral. Wala ba sa Biblia yon? Nasa Biblia yon. 2:27 ng Apokalipsis. Yung pamalong bakal na sinasabi doon, yun yung sandata ng mga apostol na hindi laban sa laman sa ikalawang Korinto 10:4 hanggang 5. Kaya gibain namin yung maling pananampalataya nyo na pinangloloko nyo sa mga kapatid namin Katoliko. Muli mga kapatid, hanggang dito na lang ulit. At salamat sa Diyos. At ay, may drone mga kapatid oh. <laughs> Huling-huli. Ayan, ikaw ano masasabi mo kapatid na Mago?
Kamusta po kayo?
Paalam na tayo.
Salamat po sa Diyos, ingatan nawa po kayo.
Ingatan nawa mga kapatid.